Ang episode natin ngayong araw na to ay konektado sa madilim na bahagi ng industriya na tinatawag adult services. At naniniwala ako na umiikot ito sa nakakagambalang pag-iisip ng ilang individual na tila hindi maitago sa kanilang sarili ang kung anuman ang kanilang iniisip. Pero umaasa ako na sana lahat ng ibabahagi ko ay isang katang-isip lamang at walang katotohanan. Tulad ng ibang bansa, ang South Korea ay mayroon silang tinatawag na trabaho pagdating ng takip silim. Ang Red Light District, isang makitid na iskinita na nakalinya sa mga establishmento na nag-aalok ng mga serbisyo para sa mga tamang edad. Ito ay naiilawan ng pulang ilaw na kumakalat sa iba't ibang bahagi ng lugar. Ang ganitong klaseng lugar ay makikita malapit sa istasyon ng tren o sa labas ng kabayanan. Ngunit, hindi sila dapat naroon ng legal. Dahil sa kapangyarihan ng mga publiko at pagtatag ng isang espesyal na batas upang sugpuin ang adult service industry noong two thousand four, sila ay pinalaya sa kanilang matagal na itinatag na mga teritoryo sa dahilan ng pagpapaunlad ng lungsod, at sila ay nagkalat sa mga residential areas at mga motel towns. Sila ay lumipat sa mga massage parlors at office tels at nag-aalok pa rin ng ganitong uri ng serbisyo. At itong klaseng gawain ay nagpatuloy dahil sa napakaraming demand. Ang mga tao ay parang mga bulag at bingi sa mga kaganapang ito. At ang nakakagambalang alamat ay nagsimula lahat noong September fourteen, two thousand ten dahil sa isang post na in-upload ng isang kilalang miyembro ng online na komunidad na tinatawag Mixed Martial Arts Cafe. Ang kwento ng Dream Palace Motel na malapit sa Suwon Station ay umaalingawngaw at kumalat sa buong komunidad. Ang miyembro na unang nagpost tungkol sa kwentong ito ay isang estudyante sa kolehiyo na ipinanganak noong nineteen ninety. Isang walang kamuwang-muwang na binata na hindi man nga lang nakahawak pa ng kamay ng isang babae. Ang estudyanteng ito ay bumaba sa Dongdaegu Station bandang alauna diyes ng madaling araw. At habang siya ay naglalakad sa kanang bahagi ng footbridge, biglang may isang matandang babae na humawak sa kanyang braso at sinasabi na, "Halika, maglaro ka, magagawa mo to sa murang halaga lang, thirty thousand won or twenty-three U S dollars." Gayunpaman, hindi niya ito pinansin dahil malapit lang ang bahay niya at pauwi na siya.
Ngunit pagdating ng bahay, bigla siyang nagtaka kung ano ang ginagawa ng mga babaeng iyon. Kaya nag-post siya ng tanong para sa mga nasa tamang edad na mga lalaki na maaring alam ang tungkol sa ganong uri ng negosyo. Kabilang sa nagkomento ang isang user na may palayaw na Drift, ay nagbahagi ng kanyang karanasan mula noong pag-alis niya sa military noong two thousand one na nagsasabing ang isang babae na mas maganda pa kaysa sa mga artista ngunit walang braso at binti ay ipinasok sa isang bag. At sinabi pa nito na ito ay talagang totoo. Nangyari daw ito noong bumaba siya sa Suwon Station noong panahon ng kanyang pag-alis sa military noong two thousand one. May isang matandang babae daw na panay ang sunod sa kanya at sinasabing twenty thousand won lang. Kaya nagmamadali siyang sinundan nito. Si Drift ay sinabihan na pumunta muna sa kwarto. Siya ay sobrang excited sa pag-aakalang makakasama niya ang isang magandang escort. Inabot niya agad ang pera sa matandang babae na humihingi ng bayad. At sinabi niya na maaari siyang kumuha ng maraming oras pa hanggat gusto niya. Pagkaraan ng ilang minuto, nakatanggap siya ng isang traveling bag. Nalito sa narinig na ihanda at buksan ang bag, ngunit ito ay ginawa niya pa rin. Pagbukas niya ng bag ay nakita niya ang isang babaeng may magandang mukha at perpektong hugis ng katawan. Si Drift na hindi man lang nakaramdam ng kakaiba dahil sa sobrang ganda ng babae ay biglang napaisip kung paano nagkasya ang isang tao sa loob ng bag. At sa kanyang masusing pagsisiyasat ay napagtanto niya na ang babae pala ay walang kamay at mga paa. Nang dahil sa kanyang nakita, siya ay parang baliw sa takot na tumakbo ng mabilis pabalik sa Suwon Station. Nang makarating siya sa Suwon Station at nakipagsiksikan sa maraming tao, siya ay nahimasmasan. Ngunit siya ay hindi makapagsumbong sa mga pulis dahil sa iligal na binabalak niyang gawin sa babae. Kaya siya ay may mabigat na dibdib na umuwi na lang ng bahay. Dahil sa nakakatakot na karanasan, hindi na siya muling umapak sa ganong klaseng lugar. Binigyang diin niya ito ay isang tunay na insidente na nangyari sa isang motel na tinatawag Dream Palace na makikita malapit sa Suwon Station. Dinagdag pa niya ang kwento ng isang kasama niya noong mga oras na yon. Siya ay ipinares sa isang babae na buo naman ang katawan. Ngunit ito ay kanyang tinanong kung bakit ayaw tanggalin nito ang suot na sunglasses. At ang sagot naman ng babae ay wala siyang isang mata.
Apat na araw pagkatapos ang nakakagulat na komento, may nagpost ulit na isang user na ang palayaw ay I'll Tell You tungkol sa isang katulad na kwento na kanyang narinig mula sa ibang online na komunidad na tinatawag Today's Humor. Ang kanyang kwento ay nagsimula sa "Hindi ko akalain na ilalabas ko ang kwentong ito." Ay tungkol din sa kanyang karanasan sa mga panahon ng kanyang serbisyo sa militar. Nang sunod-sunod na bumalik ang mga bagong sundalo mula sa kanilang one hundred days na bakasyon, narinig niya ang kwento habang kaswal na nagtatanong kung ano ang ginawa nila noong sila ay nasa labas at nagbabakasyon. Hindi niya makalimutan ang mukha ng isang lalaki na mukhang maputla at ang mga mata ay mukhang seryoso at hindi nagbibiro. Kinagabihan pagkatapos ng roll call para sa pagtulog at nakapatay na ang mga ilaw, si username I'll Tell You ay narinig niya ang kwento ng bagong sundalo. Kahit iniisip niya pa lang ang kwento ng bagong sundalo na iyon, siya ay nanginginig na. Ang bagong sundalo kasama ang kaibigan nito ay nalasing at gumagala sa lugar malapit sa sinasabing motel. Nang biglang may lumapit sa kanila na matandang babae na halatang involved doon sa mga sinasabing adult services business. Sa kanilang kalasingan, nagbayad siya at binigyan pa niya ang matandang babae ng ekstrang pera dahil nag-request siya na isang masunurin na babae ang kanyang gusto. Napagtanto ng babae na siya ay tipikal na laging pumupunta sa mga motel. Binigyan siya ng matandang babae ng isang misteryosang ngiti pagkarinig ng kanyang request. At sabay talikod at sinabi na, okay. Ang baguhang sundalo na naghintay sa loob ng motel ay nagalit nang bumalik ang matandang babae at walang dalang babae para sa kanya. Pero siya ay napahinto na makita ang matandang babae may bitbit na bag sa kanyang likuran. Ibinaba ng matandang babae ang bag na karga sa kanyang likod, sabay sabing siya ay napakamasunurin na babae. Sinabi pa ng matandang babae na magpakasaya siya hanggat gusto niya at umalis anumang oras na gusto niya. Pagkatapos nun ay lumabas na ito ng kwarto. Noong una, akala ng baguhang sundalo na may dala siyang lasing na babae mula sa kung saan. Nang buksan niya ang bag ay lumitaw ang mukha ng isang babaeng nakangiti. Ito ay mukhang nasa kanyang late twenties. Hindi niya namalayan na hinuhubaran niya na ito hanggang sa may dibdib. Ngunit bigla niyang naramdaman na may kakaiba sa kanyang balikat.
Nang hinubad niya ang manggas ng damit ng babae, ay nakita niya na ito ay walang braso. Pagkatapos ay chinek niya ang ibaba na bahagi ng katawan ng babae sa pag-iisip na baka siya ay lasing lamang. Naisip niya na kakaiba ito at tuluyan niya nang binuksan ang bag at nakita niya na ang babae ay walang mga paa. Napasigaw ang sundalo habang umaatras at siya ay nadapa sa sobrang takot. Nakita ito ng babae at nakangiti ito sa kanya at siya ay tinatanong kung bakit siya natatakot habang ito ay kumakaway pa sa kanya. Ang baguhang sundalo ay di makagalaw sa sobrang takot. Napamura at tumakbo palabas. Wala siya sa sarili habang tumatakbo palayo sa lugar. Kalaunan, ang bagong sundalong ito ay ipinadala sa ospital ng mga military mula sa kanyang duty matapos ma-diagnose na may hysteria. Minsan pag ito ay kanyang kinikwento sa mga boss, sa tuwing may inuman o party silang lahat, ay tumatawa ang mga ito at sinasabing huwag siyang magbiro. Ngunit ito ay pinatotohanan ng kanilang bagong boss at tinanong siya kung paano niya nalaman ang kwentong ito. Sinabi niya na ang insidenteng ito ay ibinasura na ng tagaloob ng industriya at sinasabing hindi kapani-paniwala o iniiwasan na banggitin para sa dahilan ng seguridad. At ito ay nangyari labintatlong taon na ang nakalipas. Ang nakakagambalang kwentong ito na umiikot sa istasyon ng Suwon sa loob na ng mahigit sampung taon ay nailarawan sa isang partikular na lugar na tinatawag bilang Dream Palace Motel. Sa katunayan, may dalawang lugar na tinatawag Dream Palace sa Suwon. Ngunit karamihan sa mga kaugnay na larawan ng alamat na ito na makikita sa internet lalo na sa iba't ibang YouTube channels ay ang original na Dream Palace Motel bago pa ito na-renovate. Ang mga kasalukuyang nagpapatakbo ng motel sa dating lokasyon ng Dream Palace at ang mga opisyal ng Suwon City Hall Women's Policy Division na namamahala ng mga gawaing kaugnay sa mga adult services related affairs ay sinasabi na walang basihan ang mga kwento. Kahit na may kinalaman pa ang pera, ang idea na putulin ang mga paa ng mga kababaihan at pagpilit sa kanila sa mga serbisyong ito sa halagang twenty thousand won ay isang walang katotohanan na kwento. Gayunpaman, ang mga kwento tungkol sa mga babaeng ito na walang mga paa ay hindi lamang sa paligid ng Suwon Station, ngunit kumakalat din ang kaparehong mga kwento sa Red Light District malapit sa Yeongdeungpo Station. Ayon pa sa ibang kwento, mayroon ding isang babae na nagmamay-ari ng bar sa Yeongdeungpo ay nagtatago ng mga babae sa isang box. Sa katunayan, ang pinagmulan ng alamat na to tungkol sa Dream Palace ay naayon sa Orleans Legend sa France.
Ang Orleans ay isang syudad sa Loire Department of Centre-Val de Loire Region kung saan marinig ang mga kwento ni Jeanne d'Arc. Ngunit noong May nineteen sixty-nine ay nakilala ito bilang sentro ng mga kakaibang kwento. May mga kumakalat na kwento na pagpupunta ka sa changing room sa basement ng isang butik sa Orleans, ikaw ay tuturukan ng sedative at ibebenta sa mga dayuhang traffickers. Kinalaunan, may mga kwentong lumalabas na ang gumagawa ng mga krimen ay ang mga Hudyo o Jewish. Sa bandang huli, ito ay inihayag na isang chismis lamang na sadyang kinakalat ng dalawang racist na organization. Sa ibang bansa sa Asia ay mayroon ding kwento tungkol sa isang Japanese traveler na nakatuklas ng pansamantalang teatro sa isang remote village sa China na may markang Dharma. At sa kanilang pagpasok ay nakita nila ang grupo ng mga Japanese na nasa stage na putol ang ibang bahagi ng katawan. Sa kwentong ito, kumikita ang mga tao sa pamamagitan ng pagpapakita ng mga taong may pinutol sa katawan maliban sa dila. Kung maswerte sila at hindi naputol ang kanilang dila, ay humihingi sila ng tulong sa mga Japanese na pumupunta doon. Ngunit dahil sa mga nakapaligid ng mga Chinese, nagpapanggap sila na hindi nila naintindihan, umaalis ng tindahan at bumabalik sa Japan. Ngunit kapag ang isang traveler ay nakaramdam ng pagkaawa, ay sinusubukang mag-imbestiga at inaalam ang identity ng mga taong may putol na bahagi ng katawan at napag-alaman na ito ay ang mga taong nawawala habang nagta-travel na mag-isa sa China. Gayunpaman, walang napapatunayan na totoo at hindi natin alam kung ang mga nakakakilabot na alamat na to ay totoo o hindi. Ang kwentong ito ay may bahagyang binago, pinaganda at ipinasa sa loob ng dekada. Dahil laging ginagawang paksa ang tinatawag na adult services, naging mantsa ito sa lipunan at naging elemento ng takot para sa mga tao. Ito ay may naging ambag sa paglabas ng alamat ng Suwon Station gaya ng alam natin ngayon. Ang nakakagimbal na katotohanan ay ang mga babaeng ito ay naging bahagi ng mga alamat na kinasasangkutan ng mga pinutol na paa na tila wala na sa kanila ang kanilang karapatang pantao o human rights. Totoo man ang mga kwentong ito o hindi, ang alam ko lang ay may mga ganito pa ring pangyayari sa ating kapaligiran hanggang ngayon. May mga tao pa rin na walang awang gumagamit ng kapwa-tao nila para kumita. Masakit man isipin ngunit ito ay totoo. Kaya dublihin na lang natin ang pag-iingat araw-araw.
At siya nagtatapos ang episode natin sa araw na to. Kung mayroon kayong alam na mga totoong horror story na gusto nyong ibahagi sa ating mga manonood, mag-comment lang or mag-send ng inyong kwento sa aking email. Thank you for watching at umasa kayo na marami pang nakakakilabot na kwento sa ating susunod na mga episode.